kasi na-expose ka sa, sa conflict ng, ng marriage dito, no? ano yung natutunan mo para yung marriage mo ay mag-last long? Dito sa pelikula, ha, anong natutunan mo? well, ang... O realization? ang well, natutunan, ang natutunan ko yung realization, of course, is kung ano yung pinasok mo, hindi siya madali, ba? Diba? Para so, kailangan din talaga na um, kung ano yung papasukin mo, siguradong-sigurado ka doon, eh, kayong dalawa kayong dalawa yung may gusto nitong itong binasok nyo ganun and keep the love alive para hindi natin uh, experience yung ganitong klaseng sitwasyon sa buhay na pero wala namang talagang formula ang marriage hindi ba? paano mo? I guess wala pero pwede siya kasing maagapan, like kapag, ako feeling ko kapag may problema, kailangan may communication talaga kasi mas madaling ayusin yung problema nyo kesa mag-ayos ng papers for annulment, Diba? So, dito muna tayo. Dito tayo sa madadaling kaya nating ayusin sa doon sa malaking picture na may hirapan na tayo. Angelica, would you say si Greg dumating siya sa buhay mo during the right love, right time, perfect timing na. I think si Greg ay dumating sa akin. Siya yung tamang tao at tamang timing. Yun hmm. After everything. Ang gano'y yung Ma lesson learned mo na naging tahimik yung buhay mo for a long time. Ano yung mga lesson learned at na-realize mo? Na masarap. <laughs> masarap yung may tahimik na buhay. Pero may sasakripisyo ka, di ba? Katulad ng career, sabi mo kanina. A, uh, may mga bagay kang mamimiss, but I don't see it na parang sinasakripisyo ko siya. Kasi eh, at the end of the day, choice ko pa rin naman kung ano yung mga ginagawa ko sa life. Kumusta <laughs> yung buhay probinsya mo? Kumusta <laughs> yung ano-ano yung na-enjoy mo ron sa pang-araw-araw? Dagat, number one. <laughs> <laughs> Siyempre, probinsya ba ang subi? Oo, oh, et, tahimik. Oh, oh. Like, nasa gitna kami ng mga puno. Like, but, uh, um, Anong nai-enjoy ko? Of course, yung kasama ko, nandoon ang pamilya ko eh. Hindi man doon ang roots ko, nandito sa Maynila ako lumakit, dito ko nakilala ang mga taong mahal ko. Pero may bago na ako buhay ngayon, kasama yung pamilya. Pinagtasal ko ng pagkatagal ko. Ngayon mo lang naranasan yung ganong buhay? Kasi mula pagkabata na sa show. Business. Yes, of course. Sanay ako sa ingay, sanay ako sa marami taong nakapalingkod sa iyo, marami kang nakakausap. Hmm. And then biglang may transition na mag-isa ka lang and kayo naglalaro ka lang all day pero masaya. Bukod sa happiness, ano yung hindi kayang bayaran ng milyones na kinikita mo sa sa pelikula? sa projects. Oo, yung joy talaga. Yun lang. Yung happiness, happiness na sa meron ako yun sa anak mo at sa asawa. Ganun kang handsome. Kaya baby yung plan niya. Um, for now, happy kami sa isa. But, kung um, gusto ni Lord ng four, hindi eh, nagkaroon kami ng isa pa. Power <laughs> oh, well, na si, ano, si Bagets, yung baby na artista yung nanay ko, lumalabas na ganyan. Ay, oh, Ay ano, siya, okay. hindi pa rin niya alam. So, so ano lang ang alam niya? Wala. Pag nag-work ako, alam lang niya na mama will go to work. Tatanungin niya ako to Manila. Ganun. So, alam niya yung work ko lang isa sa Manila. Pero napakaganda ng iyong ano, daughter. Super. So, ano, nakikita mo ba to na ako, susunod to sa yapak ko in the future? Depende sa gusto niya. Uh, um, Nakasuporta ako ano. Angel, parang hindi pinagdamot ang mukha ng baby mo ano, ever since. Nakakabilib ka. Kasi ba mga celebrities, uh, locally, kahit international uh, given is international pero dito parang hindi mo siya pinagdamo sa publiko bakit um iba-iba din naman kasi tayo talaga ng mga kumbaga decision sa buhay sa mga gusto nating plano natin of course anak mo yun ikaw talaga mag decision doon diba bakit hindi ko siya pinagdamo i don't see any reason why not so ganun lang siya kasi sa akin Ganun busy yung Christmas mo this Na plano mo na ba kung paano di ba meron ka pinopromote na movie tapos with the family ka ba? Ah, uh, lang namin mag-asawa yung schedule kung paano namin talaga itatawid tong December pero uh, mukha namang kaya. Medyo may hingang malalim lang kahapon kasi kahapon na yung kick-off ng promo. Mm -hmm. Kaya para, okay, come on. Eto na. Dire-diretso na. Kaya nakahanda na, ka, ka ba pag Noche Buena, March? Yes, nakahanda talaga ako. Um, <laughs> Kasya ba sa'yo? Um, Magkano ang budget mo? Kasya ba ang 500? <laughs> Kasya ba ang 500? <laughs> Siyempre hindi. Kung ako lang kakain. Bakulang <laughs> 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 lang para. <laughs> <laughs> Or magte-take out na lang siguro. Pagkakasya. Kung ako lang. <laughs> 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 kung ako lang. Parang ang lungkot naman kung magpapasko ka mag-isa. Mm. Siyempre <laughs> hindi. Sa Siya ka ba ngayon kasi nagsimula ng promo parang ilang taong kang hindi aligaga ng Pasko ng mga ganitong ng ganitong mga season pero ngayon parang sasaba ka na naman doon sa pi, sa pinaka busy <laughs> Of course ano sabi ko nga diba may balance so we'll keep it simple yung celebration ng Pasko namin ngayon talaga kaming tatlo lang si Greg ako and yung daughter ko Usually kasi nag invite pa kami ng ibang family and friends sa bahay and then magluluto ako for everybody. So doon aligaga ako, 'di ba? So iba klasing pagkaaligaga naman 'yon. But this time dahil busy nga kami, we'd rather na maging tahimik ang Pasko namin at celebrate namin na kaming tatlo lang. Ano yung for... hindi nawawala, Mars, pag Noche Buena? And then, I prepare mo for them? Ah, kami ever since, kahit nung buhay pang mama ko, yung spaghetti niya talaga. And then, naging staple ngayon nung wala na siya na i-maintain yung kanyang meaty spaghetti na, na recipe. Favorite spaghetti? So, ang favorite ni Baguets, yes. For next year ba, posible nang mag-teleserye uh, ka na ulit? Hopefully, kung kaya. Kung kakayanin yung schedule at hindi naman din ganun kabigat, why not? Or kung ang location is sa Sambales, why not? Kung gusto nilang gawin sa Subic, bubuksan namin ang <laughs> lahat ng posibilidad <laughs> Meron Saan ba, ba ganun, Angel, na dapat within the area lang malapit sa'yo ang um, ang shooting or ang taping pa hindi ka masyadong mala malayo? Isa yung sa mga kino-consider mo? Siguro lang, hindi ko lang kaya talaga. Honestly, yung ginawa ni Anne, yung nag-shoot ah, siya yes. ng dumagete, yung ah, lumayo siya. Ang ano nun, ang brave, brave nun para gawin. Ako parang umayo <laughs> ko, parang hindi ko kaya talaga. Anong pinakamalayo na pwede sa'yo? Sa norte lang ba? Or? Manila. Manila lang. Hanggang Manila lang talaga. Hanggang Manila pa lang. Hindi pa ako sanay na naaano ako, nababaliw ako pag malayo sa Manila. Angela, Angela, kanina, sorry, kanina nabanggit ni Derek Jeffrey. Nagulat ka ba? Natawa ka eh. Nung binanggit niya na you're in a relationship with Derek at that time. Ano nag reaction mo doon? Nakatawa lang. <laughs> <laughs> Angela, paano umalis sa isang toxic relationship? Mahirap pa. Kasi hindi mo alam na nandun ka mahirap siyang damahin, ikapain. Kasi of course, minsan in denial kayo na it's really happening sa sarili mo na talaga ba nasa toxic relationship ako. And as much as possible, dahil sa ego mo, hindi mo yun i-entertain yung ganong classic idea. Kahit sabihin sa ng mga tao sa paligid mo na tama na yan, hindi na healthy yung relationship yung At ng taong yan, red flag talaga. Mahirap ikaw lang din talaga ang kakalas doon sa ganong klase ng relationship. When you've had enough, di ba? Yung parang, ay, now I know, alam ko na, tama na. And, ano yun, kay, sinasamahan ng bravery talaga yun. yun. Pa, paano yung healing doon sa, nung umalis ka sa isang, pag ka sa nga uh, toxic relationship, pa, paano yung healing ginagawa mo? Ang, ang akala ng mga tao, ang healing ay mahirap at nakakatakot na proseso. But no, ang healing, ang sarap niyang journey na for me ha, um, di ba pag nagkakasakit tayo, tapos alam mo pagaling ka na, tapos ka na dun sa nilalagnat ka, tapos ka na dun sa halimbawa surgery, kapag nandun ka na sa healing, kasi alam mo patapos na siya. Mm -hmm. Alam mo it's only gonna get better. Pa, paano mo ginagawa? Iba-iba siyempre. Iba-iba sa bawat um, pinagdaanan sa buhay. Iba-iba feeling ko for me hinayaan ko lang talaga siyang mangyari hinayaan ko na yung experience and yung time yung yung gagawa ng ng paraan para mag-heal ka iba kasi friends nagturn to friends iba travel yung iba sub sa trabaho iba Ay, naglaseng halowalo. o halo-halo just to clarify yung bang relasyon yun ni Derek sabi mo toxic o nagkahiwalay lang kayo just to clarify lang kasi baka ma-misconstrue na mm -hmm. sa amin siguro tulad nga nung sinabi ko kanina meron akong peace ngayon na sobra akong iningatan at patuloy na iniingatan and I really don't want na mag-comment sa kahit na ano from my past mm -hmm.